Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Puro single ito. Ang halaga nito ay one thousand six hundred. Tapos, para sa amin to, sa kwarto namin ni Nels, yung ano kasi namin, uh, bed frame doon. Nagpagawa kami ng ano, frame. Ah, isa pala to sa anak ko. This, bali, tatlo pala to. Ayan, bali tatlo to. Tatlong bedsheet. Ito pala yung ano para sa anak ko. Ano to? Ah, uh, yung queen size ito. Itong dalawa, uh, single ito. Yung sa anak ko, ito yung kulay. Sa amin yung ano, light blue. Kasi yan ang pinili ko na kulay. Ayan. Titingnan natin. Kasi yung mga ano niya, bedsheet, ang ganda ng tela. Sabi ko, orderan mo nga ako ng katulad niyan. Ang ganda ng kulay. <laughs> Light siya. Ayan, ang lamig sa mata. Ito siya. Dalawang punda. Ito yung punda niya. Malaki. Dalawang punda. Tapos, isang kumot. Ang gagawin ko nito kasi para sa amin to ni Nels, ipapatahi ko to na gitna. Ayan, ipapatahi ko to para, pero malaki na rin yung kumot, oh. Ayan, dalawa to. Dalawang ganito. Pwede na kami nitong dalawa. Ang bala ko nito ipatahi sa gitna para malaki. Pero malaki pala siya. Kala ko maliit lang. Okay na pala kahit hindi siya ipatahi. Pero di naman kasi kami gumagamit ng kumot kasi yung comforter ang ginagamit namin. Ito yung ating kumot at ito yung ating uh, sapin. Tingnan natin. Meron siyang lagayan.
Ito yan. Maganda to kasi ano, paikot, meron siyang garter. Yung iba kasi na bedsheet na nabibili, bali yung garter niya, yung ito lang na magkanto-kanto, yung gitna wala, yung pahaba wala. Ito, paikot siya ng garter, kaya maganda siya. Malaki kasi yung aming ano, bed frame. Pinasadya talaga namin yun na, pinasadya namin yung ano namin frame sa kama. Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan si Nelsa. Bali, pupunta kami dun sa lote na pagtatayuan namin ng bahay. Papakita ko sa kanya yung lote. Ah, mauna ka na, be. Si Nels pupunta sa uma. Gusto niya maglakad-lakad. Ayan. Oh. <laughs> Nagpayong na. Papunta kami sa bahay ng kapatid ko. Bale, tumingin kami dun sa lote na pagtatayuan namin, namin ng bahay. Para makita niya. Pero pag tinayo yung bahay, kailangan andito siya. Kami natulog sa tita ko bahay kasi makulit ang nanay ko. Ginigising niya si Nels. Ayan si Nels, nag-iinit yan ng tubig sa uling. <laughs> Ayan, pangatlong salang na niya yan. Tuwang-tuwa siya mag, ano, mag-init ng tubig dyan sa uling. Ayun yung mga ano yung uling dyan sa baba. Yung bunot para panghaling. Pampaligo yan na iniinit niya. Kaming nagbabahay-bahayan dyan kasi tulog pa dun sa amin kanina. Ah, walang kape dito kasi walang tao dito eh. Ayan, bumili kami ng asukal at saka kape na stick. Ayan. Mm. <laughs> Sarap tumira sa probinsya. Sa likod ko uling yan. Masarap tahimik, maaga nakakatulog. Simple ang buhay. Sa Manila, andyan na, pindot na lang tayo, magluluto na. Isaksak lang natin, nakakaluto na tayo. Pero dito parang bumabalik yung alaala na nung maliit pa kung gaano kahirap magluto ng uling, kahoy. Kaya uling dito kasi bihira lang dito yung may-ari. Kaya dito kami tumuloy dahil yung nanay ko makulit kasi nga may dementia yung nanay ko.
Uh, makulit siya, pabalik-balik, di kami makatulog ng maayos dun. Tsaka kailangan ng pahinga ni Nils, kaya dito kami nag-stay. Komportable naman kami dito, tahimik, masarap, simple. Ang ganda, ang ganda. Ayan, kung nakikita niyo, oh, umuusok na dyan. Malapit na yan kumulo. Para pampaligo yan. Tapos na kami magkape. Ganito yung buhay sa probinsya. Ayan, ang daming gabi dyan. Mm.